53 security guards ang matagumpay na nakuha ang kanilang prorated 13-month pay, cash bond, firearms bond at refund mula sa isang third-party insurance provider matapos ang settlement na pinangasiwaan ng MOLE sa pagitan ng isang local security agency. Ang kwentong tagumpay mula kay Jen Garcia.
Muling pinangunahan ng Ministry of Labor and Employment ang pag-aayos ng isang labor case na kinasasangkutan ng isang local security agency noong Agosto 20, kung saan 53 security guards ang nakatanggap ng kanilang matagal nang hinihintay na benepisyo. Bawat security guard ay nakatanggap ng kaukulang pro-rated 13th month pay, cash bond, firearms bond, at refund mula sa isang third-party insurance provider. Umabot sa kabuuang 381,711.88 ang halaga ng settlement na inilabas pabor sa mga empleyado na naisakatuparan sa ilalim ng Single Entry Approach o SENA ng MOLE's Labor Case Management Program. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.